Ito, nandito sa pinakadulo. The barikada is here na. Hanggang dun. Ayan. Kita mo ba yung edge na yan? Edge of glory. So ito, ayan. Pwede mo nang palinis yan. Papaputol mo lahat yan. Tapos papapatag natin yan, B. Tawag dyan sa mga baklang puno na yan ay malunggay. Aray! Ito is, hindi siya makahiya. Wala na siyang hiya. Ha! Too hot. Ayan. Tamang linis lang si Mujay dyan. O, pa. Mga pinagtuyuan. Mga nyogami. Wala pang bunga yung mga nyoging. Puno ng nyoging-nyoging yan mga mami. Ito, atis. Uy, atis nga, legit.
Ko gamay dako naman ni basig mama.
Tama na nang tulo, mabuhi na na.
Sama na.
Hel- Herbal.
Herbal ng
Unya, para sa ubo.
Hoy, ana ikudaan kay para niya abot nako dito ugma ako ang
Unya nang kadlawon. Ayang hapon.
ay hapon na lang.
Hapon kay para di kayo laos.
Kay ar- unsa to unsa pagkuan himuan og
Ibutang nimo sa ba, hugasan sa nimo.
oh tapos
Ibutang nimo sa baso, yung kinakapihan gud niya.
oh oh
Tapos butang ang ininit tubig. Na pag murag ba- medyo maligamgam na,
oh.
nag-uusap lang sila. Hindi sila nagpi-flip top. Mukha lang sila nagpi-flip top pero nag-uusap lang yung mga yan. Agay.